Ang paggamit ng wikang Filipino sa larangan ng sikolohiya ay isang mahalagang hakbang tungo sa pag-unlad ng disiplina sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng wikang Filipino, mas napapalawak ang kaalaman sa sikolohiya sa mga Pilipino, lalo na sa mga nasa rural na lugar na hindi gaanong nakakagamit ng Ingles. Ang paggamit ng wikang Filipino sa larangan ng sikolohiya ay isang mahalagang hakbang tungo sa pag-unlad ng disiplina sa Pilipinas. Ang wikang Filipino ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga propesyonal sa sikolohiya na makipag-usap sa mga kliyente sa isang wika na kanilang naiintindihan at nakakasalamuha. Ito ay makakatulong sa pagbuo ng isang malusog na relasyon sa pagitan ng propesyonal at kliyente, na siya namang nakakatulong sa pag-unlad ng kliyente o sa kaisipan ng isang kliyente. Gayunpaman, mayroon ding mga hamon sa paggamit ng wikang Filipino sa sikolohiya. Ang kakulangan ng mga salita at konsepto sa Filipino na sumasang-ayon sa mga konsepto sa Ingles ay isa sa mga pangunahing hamon. Ngunit, sa patuloy na pag-unlad ng wikang Filipino at pagtutok sa pagbuo ng mga konsepto at teorya na nakabase sa kultura at karanasan ng mga Pilipino, malalagpasan din ang mga hamong ito. Kaya patuloy na gamitin ang wikang Filipino sa kahit anumang larangan upang mas masanay tayo at mapanatili ang diwa nito.
Ang sikolohiya ay isang siyentipikong pag-aaral ng pag-uugali at pag-iisip. Hindi lang ito basta asignatura. Sa pag-aaral ng sikolohiya, mas natutunan tayong maintindihan ang mga pattern ng ating pag-iisip, damdamin, at kilos.
Ang sikolohiya o dalapisipan ay isang siyentipikong pag-aaral ng isip, diwa at asal ng isang tao. Ito ay tumutugon sa pag-intindi sa kamalayan ng tao at kung paano nakakaapekto ang mental ng katangian ng isang tao o pangkat sa kanyang kilos o pag-uugali. Ngunit dahil marami sa mga konsepto sa sikolohiya ay batay sa mga karanasan ng mga banyaga, katulad na lamang ng mga Amerikano, ninanais ng mga Pilipinong dalubhasa katulad ni Virgilio Armario na magkaroon ng sikolohiya na nakabatay sa karanasan at pag-isip ng kulturang Pilipino. Binibigyan diin din ng sikolohiyang Pilipino ang identidad ng mga Pilipino na nag-uugat sa wika at kultura ng Pilipinas. Partikular kung paano nakakaapekto sa pag-uugali ang Filipino values katulad ng paggamit ng bahala na o utang na loob at ang madalas na paggamit ng indirect communication or pakikiramdam.
Ayon sa World Health Organization at Department of Health, mayroong isang doktor para sa walumpung libong Pilipino ang mayroon sa bansa.
Mayroong malaking kakulangan ng supply ng materyales, pasilidad, at pati na rin sa mga tauhan sa hospital sa ating bansa, kung kaya't hindi na rin nabibigyang pansin ang kahalagahan ng mental health. Nakakadagdag pa sa pagkabawas ng mga psychiatrist at psychometrician ang pagtaas ng oportunidad sa ibang bansa. Dahil rito, marami ang umaalis upang doon magtrabaho dahil na rin sa kahirapan ng pagkita ng pera dito sa Pilipinas. Maraming larangan ang nakapailalim sa sikolohiya tulad ng sports psychology, behavioral neuroscience, at forensic psychology. Pero bigyan natin pansin ang mga larangan na mayroong direktang komunikasyon sa publiko, partikular na sa mga estudyante.
Ang Kalupi ni Benjamin P. Pascual.
Minsan sa ating buhay, may mga mali tayong desisyon na pagsisisihan sa bandang huli. Dala siguro ng problema, bugso ng damdamin o pagkalito. Ganito ang nangyari kay Aling Martha, isang pangkaraniwang ina sa araw-araw ay abala sa gawaing bahay at pag-aasikaso sa nalalapit na pagtatapos ng anak. Pinasya ng ginang na mamalengke ng maaga upang mamili. Sa kanyang paglalakad ay di inaasahang mabangga siya ng isang batang madungis. Agad na nahusgahan ni Aling Martha ang bata. Ito ay mahirap, walang pinag-aralan at walang modo. Nang kukuha na ng pambayad ang ginang ay saka na lamang nito natanto na nawawala na ang kanyang kalupi. Agad na nataranta at nag-isip. Sa loob-loob niya ay hiyang-hiya siya sa nangyari. Natitiyak niya na ang batang madungis ang nakakuha ng kanyang kalupi. Agad na nagmadali ang ginang upang mahagilap ang batang sa tingin niya ay kumuha ng kanyang pitaka. Nang makita ang batang madungis ay agad na hinablot ng ginang ang damit nito. Pilit na pinaamin sa pagkuha ng kanyang pitaka. Ngunit ang bata ay panay ang tanggi kahit na pinipilit itong paaminin ni Aling Martha.
Marami na ang nakapaligid sa kanila. May naawa sa bata, ngunit wala iyon kay Aling Martha. Hanggang sa may dumating ng pulis at sila nagtanong sa bata at sinabi pang ito'y dadalhin sa presinto. Lubhang natakot ang batang madungis. Ang binili nitong isda para sa tiyahin ay malamang hinihintay na kanina pa. Ang mahigpit na hawak ni Aling Martha ay nagdulot ng matinding sakit sa bata kaya't kinagat nito ang kamay ng ginang. Nagkaroon ng pagkakataong makatakas ang bata at agad itong tumakbo papalayo. Ngunit, sa di inaasahang pagkakataon, kasabay ng paglayo ng bata sa mapanghusgang si Aling Martha ay ang tilian ng mga naroroon. Nabangga ito ng humagibis na jeep. Bago mawala ng hininga ang kawawang bata, ay iginiit nito na wala siyang ninakaw. Sa pangyayaring iyon ay inisip pa rin ni Aling Martha na ang nangyari sa bata ay kapalit ng pagkuha ng kanyang kalupi. Pagkauwi ng bahay ni Aling Martha ay nagtaka ang mister nito kung saan galing ang pinamili gayong naiwan nito ang pitaka sa bahay. Namutla si Aling Martha sa narinig. Sa pagkakataong iyon ay nawalan ito ng malay. Marahil hanggang sa ngayon ay binabagabag pa rin si Aling Martha sa nangyari sa bata.
Ang psikolohikal na pag-aaral ay tungkol sa emosyon o kung paano nag aar, nagre-react ang isang tao sa isang sitwasyon, katulad na lamang ng nasa video. Nakita natin kung paano nga ba nag-react ang isang matandang babae sa nawala niyang wallet. Kaya sana hindi tayo naka, naaepektuhan ng ating nararamdaman o huwag nating pangunahan ang ating nararamdaman upang hindi tayo magkaroon ng panghuhusga sa ibang tao. Kaya nagkakaroon ng problema sa pagkomunikasyon dahil nga kung paano tayo nagre-react sa isang sitwasyon. Mahirap nang mag-react sa isang sitwasyon dahil nga madami tayong naaapektuhan. Katulad na lamang sa video na ang bata ay naapektuhan kung paano nag-react ang isang babae sa sitwasyon na nawala ang kanyang wallet. Mabilis tayong nakakahusga kung hindi natin alam ang totoong nangyari. Kaya dapat alam natin kung ano nga ba ang consequence ng mga reaksyon o aksyon natin sa isang bagay.
Karagdagang kaalaman, ang pagdedesisyon ay pinag-iisipan upang hindi tayo maligaw o magkamali sa ating desisyon. Dahil kada maling desisyon ay may kaakibat na consequence.
Ang psikolohikal at emosyonal na panganib ay tumutukoy sa mga sitwasyon, karanasan o kondisyon na maaaring makaapekto sa kalusugan ng isip at damdamin ng isang tao. Kapag hindi naagapan, maaaring humantong ang mga ito sa stress, anxiety, depression o pagbabago ng pag-uugali.
Natuto si Rosa na pamahalaan ang psikolohikal at emosyonal na panganib sa kanyang negosyo. Nasa pamilihan si Carolina, ang labing apat na taong gulang na anak na babae ni Rosa, at namimili para sa negosyo ng pamilya. Samantala, nakatanggap si Rosa ng tawag mula sa kapatid niyang si Juana. Sinabi ni Juana kay Rosa na habang nasa pamilihan siya ay nakita niyang ininsulto at pinagbantaan ng isang tinderong lalaki si Carolina matapos itong magkamali sa halagang ibinayad nito. May ibinahaging video si Juana kay Rosa. Sa videong ito, nalaman ni Rosa na maaaring makaranas ng apat na uri ng psikolohikal at emosyonal na panganib sa trabaho ang mga negosyante, ang kanilang mga anak at kanilang mga empleyado. Kasama dito ang una, pisikal na karahasan tulad ng pananampal, pangungurot o panunulak. Ikalawa, psikolohikal na karahasan tulad ng pang-iinsulto, panghahamak o pagbabanta. Ikatlo, sexual na karahasan tulad ng bastos na pananalita, panghihipo o panggagahasa. Ikaapat, sobrang pagtatrabaho tulad ng pagtatrabaho ng mahabang oras o lubhang mabibigat na gawain. Nagdudulot ng stress ang mga panganib na ito na seryosong nakapipinsala sa kalusugan at maaaring maging sanhi ng pagkagalit, pagkabalisa o depresyon. Bukod pa rito, maaaring magdusa ang mga bata habang buhay dahil wala pa silang sapat na kakayahang makilala ang pang-aabuso o hindi pa nila alam kung paano humingi ng tulong. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang alalahanin ang dalawang M ng mga ipinagbabawal na trabaho para sa mga taong wala pang labing-walo. Mahirap at mapanganib. Kabilang sa mahirap na trabaho ang mga aktibidad na lumilikha ng stress o pumupuwersa sa mga bata na magtrabaho ng labis sa oras. Kabilang sa mapanganib na trabaho ang mga gawaing nangangailangan ng pakikipag-ugnayan sa mga kliyente at estranghero ng mag-isa at walang kasamang nakatatanda o ng pamamahala ng pondo ng negosyo. Nalaman ni Rosa ang tungkol sa dalawang hakbang na maaari niyang gawin. Una, tukuyin ang mga panganib sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong na, ano ang mga psikolohikal at emosyonal na panganib ang kinakaharap ng mga taong nakikilahok sa negosyo araw-araw? Ano ang mga partikular na panganib na kinakaharap ng mga bata kapag tinutulungan tayo o naroon sila sa lugar ng negosyo? Ikalawa, pamahalaan ang mga panganib. Matapos matukoy ang mga panganib para sa bawat tao, mahalagang sagutin ang tanong na, paano ko maaalis ang panganib na ito? Ilan sa mga paraan upang maalis ang psikolohikal at emosyonal na panganib ang kausapin ang mga bata tungkol sa pisikal, psikolohikal at sexual na karahasan para matukoy nila ito at malaman kung paano humingi ng tulong. Huwag hayaan ang mga batang makipag-ugnayan sa mga mamimili at estranghero nang walang bantay. Iwasang magtrabaho sa gabi o sa mapanganib na mga lugar. Bawasan ang oras ng trabaho at magpahinga ng mas madalas kahit na maikling panahon. I-manage ang mga antas ng stress sa pamamagitan ng paghinga ng malalim, pag-eehersisyo o paghingi ng tulong. Ipaalam sa may-ari ng negosyo o otoridad ang anumang pang-aabuso. Nagpasya si Rosa na mamimili lamang si Carolina sa pamilihan kapag may kasamang nakatatanda upang maiwasan ang anumang psikolohikal at emosyonal na panganib.
Sa kabuuan, ang sikolohiya ay hindi lamang teorya. Ito ay praktikal na kaalaman na ginagamit natin sa araw-araw. Sa pag-unawa natin kung bakit tayo nalulungkot, nagagalit, natatakot o masaya, mas nagiging malinaw sa atin kung paano tayo tumugon sa mga hamon sa buhay. Ginagamit din ito upang mas mapaunlad ang ating relasyon sa pamilya, kaibigan at sa ating kapwa-tao. Sa madaling sabi, ang sikolohiya ay isang mahalagang disiplina na nagbibigay linaw sa kung paano gumana ang isip at damdamin ng isang tao. Dahil sa pag-aaral na ito, mas madali nating maunawaan ang ugali at motibasyon ng ating sarili at ng ibang tao. Sa tulong ng sikolohiya sa edukasyon, kalusugang pang-isip at pang-araw-araw na sitwasyon, nagiging mas mahusay tayong humarap sa mga pagsubok at makipag-ugnayan sa kapwa. Sa huli, ang pag-aaral ng sikolohiya ay hindi lamang tungkol sa agham ng pag-uugali, kundi tungkol sa mas malalim na pag-unawa sa pagiging tao.